Hello, good morning. Meron tayong parcel na gamot at ito ang ginagamot ko sa aking mga ugat na masakit, yung mga may ipit na mga ugat. At siguro is magaling din siya ito sa pasmo. Kaya ito ang ginagamit ko. Bubuksan natin. Ito ang ginagamit ko na inumin. At supposed to be mga idol, mga pangga, is noong paggaling ko sa Maynila is masama ang ano ko talaga katawan. Uh, marami akong sakit-sakit na naramdaman sa mga buto-buto, mga kasu-kasuan dito, mga dito, sa mga dito ko, mga ganito ko, uh, tuhod. Ngayon ito ang mini-maintenance ko na gamot. At nararamdaman ko na may may maganda siyang epekto. Ito po ang aking gamot na ginagamit. Ito po ang aking gamot na iniinom tuwing umaga at gabi para sa mga ating ugat-ugat, sa atong nga mga ugat, para sa aton nga mga ugat nga mga masakit, may mga uh, pilay nga ugat. Dayon ana kinagbuong nakon. Ayan, Mustika Diwa. At kung gusto niyo nga mag-order karahay, una sa akon nga Facebook, may una imaw ra sa mga video nakon sa Facebook, sa Reels, ag sa YouTube channel nakon may una man da imaw nga makara. Mamili ang kamo kung siin do barato, may una sa YouTube nakon ag sa may akon nga ano nga Facebook. Uh, suyin ninyo yung sa Facebook is Daily Life in My Hometown. At di kara sa akong Facebook kay Vinzo Fernandez Bautista, makita ninyo sa akong mga video. Galing da imaw it Indonesia. Pwede man kamo mag-order kakon, uh, mag-message kamo sa akon nga F B. Kung gusto ninyo, pwede man kamo mag-order, mag-message lang kamo sa akon nga F B. So makara da imaw, tapos buksan naton. Naka-package, naka-packaging pa imaw. Buksan. Ipakita ko kanyo kung ano-ano nga sample kara mga idol at mga pangga. Itdaya nga ra.
Uh, Mustika Diwa. Ara imaw ra. Hmm. Bali tag twenty, napugo napugo. Pwede kamong magdiretso sa YouTube or sa akon nga ano nga Facebook, pero pwede man na kakon kamo mag-order at anuhan ko kamo, orderan ko kamo, pwedeng kakon mag-order it diretso or pwede sa YouTube, pwede sa Facebook nakon. Sa mga sa video nakon it Facebook, basta i-select mo lang yung ano ng mga video na itining Shopee, mapupunta ka doon sa link it Shopee, tapos i-search mo lang Mustika Diwa, makikita mo. Doon ka pwedeng mamili kung anong price ang gusto mo. Pero sa kakon nga content creator nga may affiliate is may account ako sa kanda nga may discount yun imaw. May discount kakon nga halin nga ginatao sanda. Pero kung kinyo, kung gusto ninyong una di kaon maagi, bahala kamo kung sino inyong gusto nga mag-agi. Basta ito ninyo, una ninyo makita aran kakon. Basi kung barato ro akon nga mag-discount kaysa sa una kung kamo kamo ruga order. Okay? Thank you, thank you. Please like and share sa ating video at tapusin ko na to at magtitimpla muna ako ng isa kasi kakarating lang nito.